Hello! Analytical na komunidad na nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang bawat indicator ng organisasyong pinag-aralan ng mas maingat. Ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon Semtech Corp, ticker, L L C. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Abril walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Semtech Corporation na bibilang sa subkategory. From Electron, animnapu't apat na kumpanya ang lumahok sa pagsusuri na kung saan ay napakakinatawan. Hanapin ang order table sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus lima punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng merkado sa amin sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na marka para sa buong merkado sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus lima punto lima puntos mula sa Semtech Corp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Semtech Corporation at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang stock Semtech Corp nagpakita ng pagbabago ng minus labing-apat na punto apat porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na minus labing-isa punto pito porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng korporasyon Semtech Corp nagkakahalaga ng U S dollars dalawa punto apat lima bilyon. Na may market capitalization ng subkategory na U S dollars limang daan at apatnapu bilyon. Semtech Corp ay may bahaging zero punto apat lima tatlo porsyento at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto lima tatlo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at tatlumpu bilyon. Semtech Corp nagkakahalaga ng zero punto apat isa dalawa porsyentong bahagi. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Semtech Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng palitan ay zero punto apat lima tatlo porsyento. Ang capitalization ng balance ay zero punto apat isa dalawa porsyento.
Ito ay siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga ng palitan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars zero punto lima pito isa bilyon. Ang utang sa book capitalization ay umaabot sa isang daan at pito punto pito porsyento ng kapital ng kumpanya. Rating batay sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo ay zero. Ang average sa subkategory ay dalawampu't tatlo punto lima na mas masahol pa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars isang daan at animnapu't dalawa milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. At ito ay napakasama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay dalawa punto pito. Ang average sa subkategory ay dalawa punto dalawa at ito ay dalawampu't tatlo percent na mas mataas kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyam isa zero milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Ito ay napakasama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ay minus labimpito punto walo porsyento, na may average para sa subkategory na siyam punto tatlo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't pito punto isa porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto dalawa zero apat porsyento, na isang daan at dalawamput dalawa porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng presyo ng palitan ng kumpanya Semtech Corporation, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isang libo tatlong daan at tatlumput dalawa libong dolyar. Samantalang sa subkategory ay anim na daan thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at dalawamput dalawa porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay minus walumpu't walo punto isa libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay dalawampu't lima punto lima thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay dalawang daan at apatnapu't anim percent. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars apat na daan at siyamnapu't lima thousand, ayon sa subkategory dalawang daan at pitumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay walumpu porsyento. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang mga pagbabahagi ay maikli sa pito punto lima porsyento, na may average na subkategory na dalawa punto dalawa porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't tatlo porsyento para sa kumpanya Semtech Corporation. Para sa subkategory, ang antas na ito ay dalawampu't siyam porsyento. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay pareho ang halaga ng mga pagbabahagi ng kumpanya Semtech Corp. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't walo punto tatlo dalawa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa stock ng kumpanya ay nakapeg sa humigit kumulang U S dollars limampu't lima punto lima siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtatantya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang siyamnapu't anim porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagtatasa ng stock at sistema ng Sanggunian Guru Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga pagbabahagi ng kumpanya Semtech Corporation, sistema ng pagtatasa ng impormasyon at Sanggunian Guru Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng sell trade sa presyong U S dollars dalawampu't walo punto tatlo isa kada share. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't isa punto pito walo.
Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu't apat punto walo apat. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong sarado ang order sa pagtatapos ng exchange trading noong Mayo zero walo, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, E N S, ay magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng Tulong Guru Markets.